O bakit? Yun po yung technique nyo para makapasok yung mga hindi miyembro ng church.
Yan mo ko.
Kami po ang totoong miyembro ng church, kaya po nandito kami.
Parang awa niyo, sir. Pwede naman namin buksan yung gate. Huwag lang tanda.
Mga Kabitenyo, pakiusap. Tulungan niyo po ang mga Bible Church.
This is
Overkilling na po.
Sobra-sobra na pinakagawa nila. Ilang taon kami nagtiis. Ngayon lang kami nagsalita.
Hindi niyo alam kung ano meron niya si Pastor. Ay, Arellano na yan.
Dapat bago nyo, pakinggan nyo muna yung kabilang side kung bakit kami umabot sa ganito.
Wala po kayong karapatang kuhanin ako. Ipapasukin niyo po yun. Opo. Tulong pa, tulong, buong Cavite. Buong Cavite po. Ma'am, nandun na yung asawa ko sa labas.
Tapos ngayon kami pabaliktarin.
Tulong po, tulong. Overkill na po ito. Hindi po tama, church po ito. Separation of state and church. Ano na kukunin?
Ma'am, dito ka.
Separation po ito.
Ma'am, ma'am, dito ka.
Separation of state and church.
Dito ka, ma'am.
Ba't pinapakialam niyo yung simbahan?
Dito. Ma'am, dito ka.
Tulungan niyo po ako.
Si Pastor Neil.
Tulungan niyo po kami.
Pinapakialaman yung simbahan, simbahan ito eh.
Ha?
Nakalive po ito.
Sir, wala po tayong probable cause para kunin yung mga tao. Okay?
Ang kapal naman ng mukha mo na ikaw ang nagsiwalat lahat. Tapos ngayon babaliktarin mo kami, ma'am.
Ano sabi mo sa Patricia?
Ma'am Patricia, alam mo yan.
Ano sabi mo?
Ikaw nagsimula nito, Patricia!
Ano sabi mo, Patricia?
Wala ka bang magawa, mga miyembro? Ipinakita mo yung mga...
Ano ginagawa ko? Tapos papakulong mo kami?
Ikaw nagsimula nito.
Tapos papakulong mo kami?
Ikaw nagsimula nito, Patricia.
Anong sinabi mo sa tatay mo? 7 taon na siya nagbababae.
Payag yung mga anak mo. Sabi sa tatay mo.
Ng babae!
Ilang taon na? Pastor! Babae!
Ng babae ang pastor na yan!
7 taon na! Tapos ngayon kukulong nyo kami?
Alamin niyo sana yung buong ano.
Inubos pa ang pondo ng church!
Yung mga men na yan, hindi yan members ng church. Yung mga nagtatanggal ng padlock na yan, hindi sila members ng church. Ma'am Patricia, magsalita ka! Kung totoo ano masasabi mo, ikaw ang nanguna lahat.
Ikaw ang naglantad niyan!
Ikaw, sabihan mo mga men, walang bayag dahil hindi namin inano ang tatay mo. Ngayon, nagtatago ka, humarap ka! Harapin mo, ngayon gumalaw ang church! Kami na ngayon babaliktarin mo! Sobra ng ginawa niyo! Pati anak ko!
Sir, sumama na po kayo.
Tulungan po! Tulong po!
Senior citizen yan! Senior citizen yan!
Tulong po buong Cavite! Dahil yan po si Arnold Arellano, galit po yan sa mga Caviteño!
Aray ko! Aray ko! Sir, church to! Sir, church to, sir! Church to! Church to! Sir! Church to! Church to! Church to! Church to! Church to!
Sir, ano ba?
Parang awag niyo! Diyos!
Grabe kayong pamilya!
Tara!
Huwag kang umiyak.
Kasama namin ang Diyos! Hindi niyo kami!
Kayo ang nangunguna!
Hinayaan kayo?
Anong puso meron kayo?
May bayad kayo!
Love, gusto nilang, ano, arestuhin sila Brother Robert.
Okay, Hindi.
Tumawa po kayo.
Hindi po. Gumagawa lang sila ng istorya.
Istorya lang po yan.
Narinig niyo na yun?
Pwede po kayo mag-counter. Sumama po yung mga naituro po.
Narinig niyo na yun? Narinig. Sabihin niya. Dumating si ano rito, si Patricia. Yung anak. Yung anak. Yung anak.
Tulong po, tulong, tulong. Ayan po si Arnold Arellano. Kilala po yan ng mga estudyante ng CBBA. Alam niya na po kung ano yung mga ginawa nila sa mga bata. Sana lang po yung mga batang yan tumulong. Higit po namin silang kailangan ngayon. Yan po, si Arnold Arellano. Dati po siyang pastor, pero ang katuruan na tinuturo niya ay kamalian. Ayan din po, isa rin po ito. Pastor din po ito, pero ma'am, nakuha yung asawa ko po.
Andiyan si Atty. Tawag mo si Atty. Pastor, balik ka rito, Pastor.
Naka-live po sila, naka-live.
Balik ka rito, Pastor.
Ang tinuturo nitong pastor na to ay hindi po makatarungan po. Ayan, gusto nilang papasukin na hindi miyembro ng church.
Naka-live po ako. Yan po, yan si Patricia na nagpunta sa mga matatandang miyembro ng church na tulungan daw sila dahil ang tatay niya daw po ay ng babae at ang sinabi niya pa po sa mga old, mga matatanda po eh sinabi niyang wala ba kayong bayag? Hindi niyo masuheto ang kanyang tatay?
Sir, dito tayo. Dali siya ba dito? Ma'am, dali mo sa aba dito, ma'am. Ma'am, dali mo sa aba. Dito tayo. Dito tayo. Magbarikada tayo dito sa taas. Magbarikada tayo sa taas. Ma'am, dito tayo sa taas, ma'am.
Ay. Miranda po, si asawa ko po. Sumama po siya eh.
Hindi po, wala kaming kasalanan. Wala kaming kasalanan. Wala kaming kasalanan. Wala
Si Ma'am po, si Ma'am Susan, si Ma'am Susan po.
Hindi
pwede!
Uy, yung asawa niya! Sir! Yung asawa niya! Sir! Yung asawa niya!
Mami! Mami!
Yung asawa niya! Paano ito, sir?
Papabayaan niyo yung kasama niyo? Tatalon ako dito.
Hoy, wag sir! Sir, wag sir!
Gusto kuhain.
Kunin mo na si Mrs.
I-check muna si Ma'am Susan kung No, sir.
Kunin mo na si Mrs. Tatalon ako dito.
Relax lang.
Tatalon dito.
Hindi natin ito mga ano.
Hindi! Hindi! Brad. Kunin niyo muna si...
Hindi po kapal.
Hindi!
Problema, maayos po to.
Kasi naniniwala kayo sa hindi.
Kung naniniwala po kayo, alam niyo pong maniniwala rin kami, kaya
Hindi.
Dapat
Hindi.
alam niyo pong maayos niyo to, sir.
sana sir, kuwan muna, pinakinggan niyo muna,
Hindi. Hindi.
Hindi, wala po kasi counter sa'yo sir.
Oo. Wala naman sila.
Oh, kasi
Hindi pa nalabas yung counter niyo, sir.
Hindi, wala naman silang, wala naman kayong complaint.
hindi naman namin alam na nagreklamo. Dapat sana, kung may pumunta man lang dito na, ma'am, gusto namin marinig yung panig niyo.
Wala namang complaint. Wala namang
Hindi.
Parang ganon.
Hindi, meron. Kanina pa kami pumunta.
Meron na po.
Sino nakakuan doon?
wala namang, asan ang written complaint?
Para sana may kuan, hindi tayo magkaganito.
Asan ang written complaint?
Kasi hindi naman kami nagkakakuan.
Asan ang written complaint? Wala namang written complaint.
Pa-check muna kay Ma'am Susan.
Ano po, sir?
Asan na?
Pa-check muna kay Ma'am Susan.
Kunin niyo muna si Susan.
Pa-check muna sa asawa.
Ay,
Kunin niyo muna si Susan.
Hindi
doon na tayo mag-usap sa
Sige
naman po maano yung
baba.
Brad,
misis niyo, sir.
Sige.
Hindi naman po maano.
mamamatay ako dito.
Hindi po, hindi po, hindi po, hindi
Hindi, mamamatay ako dito.
Hindi po
po, sir.
Hindi.
kaloob ng Panginoon yung
Alam niyo po yan, alam
Hindi.
mamatay tayo dyan.
niyo po yan, pastor.
Pag pipilitin niyo ako, mamamatay ako dito.
Alam niyo po yan, pastor.
Kahit,
Alam niyo po yan, alam niyo po yan, pastor.
Alam ko po yan.
Relax, relax. Relax, relax.
Oo nga, alam ko.
Relax lang.
hindi, andyan si Susan, ma'am. Si Susan.
I-check muna yung...
Maayos po yung asawa niyo, sir.
Si Susan.
Hindi po mapapabayaan, sir.
Illegal detention ba po yung pumasok ng kusa rito?
Maayos po yun, sir. Maayos po yun, sir.
Meron po kaming court order po. Meron po kaming court order po.
Hindi, asan ang court order? Wala naman kaming court order. Wala kaming court order pa.
Kalma lang po kayo, pastor.
Palibhasa dahil may pera sila.
Kalma lang po. Maayos po yung misis niyo. Maayos na kalagay.
May pera sila. Meron silang
Hindi po sa walang pera. Hindi sa merong pera, sir.
kapit. Tapos, kahit gusto nilang gawin ang lahat ng gusto nila, naniniwala kayo?
Kasi may mga bata, nandiyan yung anak ko rin.
Naniniwala kayo kaagad?
Oh, nakokuan yun. Nandiyan yung dala-dala misis ko yun.
Doon tayo mag-usap po sa kabila.
Oh.
Hindi, wala kaming kaso.
Hindi po, ano? Hindi po kayo kakasuhan.
Asan ang kaso?
Usap natin ng ayos.
Asan ang kaso namin?
Usap tayo ng ano, usap tayo ng ayos.
Asan ang kaso namin?
Halika.
Usap tayo ng ayos.
Ah, bababa ako ha, kakausap.
Kunin mo muna si Susan.
Oo, tara.
Kasi magulo eh.
Kunin mo muna si Susan.
Magulo.
Ano yan, ano po kayo?
Kunin mo si Susan.
Nagkakasakitan na tayo eh.
Ayun, magkakasakit na.
Brad,
Relax, relax muna, walang kwan.
Sir, kanina ka pa, sir, ah. Kanina ka pa po nang ano sa kanila, sir. Kanina ka pa po.
nakabidi ba siya?
Gagawa ko lang po yung
Na,
Kumalma po tayo, sir.
ano.
naka-live po kami.
No, sir.
Naka-live.
Hindi po niyo siya kailangang ihigitin ng ganon.
Ah, sige po, sige po, sige po. Meron po kami court order, sige po, wala pong problema, sige po.
Okay po? Yes po. Pero wag pong physical masyado.
Hindi ko po sila physical, kayo po pumipiglas.
Yes, hindi, sir. Nakita po namin lahat, sir. Pasensya na po, pero nakita po namin
Opo.
Oliver, Oliver, Oliver,
lahat. Pero please, sir.
Sorry, bro.
So, kalma po muna
Oliver.
Sorry.
tayong lahat kasi hindi po kailangan to rush, okay? Hindi po siya kailangan bigla-biglaan.
Ah, sige po, sige po.
Hawakan mo, sir, sir.
Hindi, sir, relax lang, sir.
Alis ka dyan. Alis ka dyan.
Relax lang po.
Alis ka dyan. Alis ka dyan.
Relax lang po kayo.
Ano po yung
Ma'am Jen, Ma'am Jen, wait.
Kunin mo si Susan.
Ano ibig sabihin ng bring them on camera?
Hmm?
Bring them on camera.
Kami po yung kabatasan.
Ano mo, iharap mo.
Okay.
Ma'am, si Susan.
Pumunta ang...
Nasa baba pa po.
Hindi po, ito oo nga po.
Kunin niyo muna siya. Kunin niyo muna siya, ma'am.
Wait lang po. Wait lang po.
Yung lady.
May inaano po ako.
Ginagalang naman po namin, sir.
Kunin niyo muna siya.
Ito po si Sir Oliver.
Ano po sa inyo, sir? Ano po sa inyo, sir?
Ah,
May court order na po yan, sir.
Asan ang court order? Asan?
Kasi ang court order,
Asan ang court order?
asa po yung court order?
May warrant of arrest na tayo na meron dito.
Hindi naman po sa may warrant. May complaint na po eh.
Oh, yes po.
May complaint.
Yes po, may
Oh,
Asan na?
complaint.
kailangan po warrant, di ba?
Kinukonsider na po siya na hot person.
Asa na si ano? Sige, ibaba na yan.
Yung complaint po ay kay ano po, si Pastor.
Sino ba yung ano dyan?
Hindi po, kinuha nila yung misis ko, wala.
Sige na po, sige na po.
Sir, Miss Flor, Miss Flores, wala pa po kaming written na may kasalanan kami.
Wala pong kasalanan
Nakikita tapos
Ano ba yung ano? Bakit kayo umakyat dito?
nasaan?
Yan po ni attorney, sir.
Tatalon po sir eh.
Asan? Nagtuturo-turo lang sila ng galit sila.
Tatalon po siya sir sa...
Apo.
Instruction ni Instruction po ni attorney.
Church po ito ang kalaban nila. Hindi, kasi tatalon ako.
Wag po, wag.
Ah, hindi. Labas muna si, ilabas.
Si ano? Ah, kasama mo?
Oh, labas muna. Hindi, wag mo akong bitawan, brad.
Ayan na po. Sige na.
Yes, sir. Bakit tatalon?
Wala ka naman kami kasalanan. Wala naman kami kasalanan.
Paki-live mo siya, paki-live.
Wala kami kasalanan. Wala kami kasalanan.
Yan po si Patricia. Siya po ang nagdala niyan.
Wala.
Kaya nalaman ng church ang buong kasaysayan ng kanyang ama na ng bababae.
Sige sir, ano na lang tayo para
Chief, bakit ganun? Kawawa naman kami.
may complainant kasi kayo eh.
Ang complaint na because they are too strong. That's what they are. They want to do what they want. Kasi kahit mali, susundin po ba natin sila? Hindi po natin yan makakalampas sa Diyos.
Ano po eh.
Sige sir, eh, may pagkakataon naman tayo ano.
Simba. Hindi po.
Sige na, sige na.
Halika na po.
Ipakita po muna ninyo. Ang wife ko nandyan, walang kasalanan. Pati ang wife ko isasama ninyo. Wala namang kasalanan.
Sige na po, sige na po.
May complainant kasi tayo
Para ano.
Oh, mali po yan.
eh.
Chief, yan pong anak niya,
Mali po, di ba po yung magturo-turo?
Sila ang
2, 3 years ago, nagpunta yan sa elders. Ang sabi niya, elders, 7 years na ang aming tatay. Dinala na namin kay Abante, dinala na namin kay Sauko. At hindi rin na ano, meron siyang kabit. Ha, kayo ano ginagawa niyo? Tapos ngayon kakampi niya na. Nung kami nag ano, sa simbahan, ang sabi, ngayon kami papakulong niyo. What is that?
Sige, sige.
What is that po?
Sige, sige, sige. Sige ako, sumama na lang.
Hindi po.
Sige na, para hindi
Hindi, Chief. Chief, hindi po. Ialabas niyo muna yung misis ko. Pag mamatay ako dito dahil sa Diyos, mamamatay ako.
magka
Yan po ang, yan po.
Hindi po kaloob ng Diyos yan.
Sige na, sige na.
Hindi, kaloob po yung Diyos.
No.
No, there was an
Sige na, sige na.
Ang
sacrifice. Kahit po nung unang panahon, they were beaten.
Pag-usapan na lang muna natin sa
No, they were beaten.
Oh, sige, sige.
station.
Basta.
No, hindi sir.
Sige na.
Sige na, sige na.
Hindi po. Hindi po. Hindi po.
Sige na, sir, para ano, mapipilitan
Halika.
Brad, huwag mo akong bibitawan.
tayo.
Sakalin mo ako. Sakalin mo ako, Brad. I can die here.
Ayun na kayo, sir.
No, hindi. Brad, bigay mo yan.
Brother, pag ano, enforcement tayo ng batas ha, pag hindi kayo sumunod sa amin, pati po kayo
Bigay mo yan, Brad. Ma'am. Hindi. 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 Hindi po. Chief.
Hindi. Siya maharang pigilan niya ang tumatalon.
Chief. Chief, alam. Chief, alam. Alam,
sige, sige.
So, yun ang
Chief, alam. Chief, alam niyo naman. Alam niyo, Kristiyano rin po kayo, Chief. Hindi po dapat kayo basta.
kaya may complaint tayo, kailangan mo tayo ng sumunod sa legal
Hindi.
Oo, may
Sir, promise.
system natin.
pagkakataon naman
Sir.
May
tayong ano, sagutin eh.
Sir.
abogado kayo.
Hindi po. Dapat meron po muna kaming kopya ng inyong. Hindi po, dapat meron muna kaming kopya ng complaint ninyo.
Halika na po kayo.
Wala naman kayong kopya eh.
Sige na, sige na, sige na.
Wala na. Wala.
Sige na, sige na.
Wala naman po kami to.
Sige na, sige na, kuya. Sige na, kuya, para hindi na
Wala naman.
Siya nang mag-insure sa yung safety ka,
tayo.
Sige, sir. Sige, sir.
ha? Sige.
Sir, eh, ano na naman sir?
Ah, sige po.
Tulong kayo rito.
Sige, sir.
Sige na.
Huwag mo akong ano. Hindi. Hindi.
Sige na po. Huwag na natin pahirapan.
Ah, kahit na. Sige.
Sige na.
Masugatan ako.
Tulong ka rito, no?
Sige.
Sama. Court.
Sir, pag-usapan na natin.
Oh, hindi.
Sige na po, pag-usapan muna tayo. Sige na po.
Wala naman kayo, sir. Di ba? Pinakita niyo po yung court order yung complaint.
Sir, ganito nga po yun. May complaint po against sa inyo.
Kaya nga po, saan nga po yung complaint?
Ha?
Saan nga po yung complaint?
Sige na po.
Hindi po, wala. Chief, wala naman kayong complaint eh.
Sige na.
Wala. Hindi, Chief, wala naman kayong complaint.
Sir?
Wala. Wala naman tayong complaint. Wala naman tayong complaint.
Hello, Dwayne.
Wala naman tayong complaint. Sir, senior citizen ako, 68 years old.
Grabe na nangyayari sa atin, sir.
Oh, 68 years old.
Sir,
1957. 68 years old.
may sinabi pala si Boyan, sir, na dapat nakabukas ang gate.
Opo. 68 years old. Senior citizen. 68 years old. Senior citizen Alberto M.
Kasi magdadrama daw yun.
Josaphat, born in 1957, Iba Zambales. Born in 1957, Iba Zambales. 68 years old. Oh, 68 years old. Born 1957, Iba Zambales. 68 years old. 68 years old. Born in 1957. Ang wife ko, born 1958. 67 years old. Basta-basta nyo na lang po kukunin. Wala kayong ano.
Sige na po kayo.
Sige sir, sige. Baliin nyo leg ko. Baliin nyo po leg ko.
Ito sa inyo talaga.
Baliin nyo leg ko, sir. Baliin nyo leg ko. 67 years old. Baliin nyo leg ko.
May complaint po.
Yes sir, sige po. Baliin nyo leg ko.
Hindi naman yata.
68 years old. Sige po.
Kasi ang complaint po sa inyo is illegal detention.
Hindi, wala po kayong kasalanan namin na ipapakita. Nandun lang po kayo naniniwala sa mga sinasabi. Galit yan sa amin. Bago siya magagalit, dapat magalit muna siya sa kanyang tatay. Tapos kami pagbibintangan, kami papakulong ninyo, kami pakakawawain ninyo. Ano pa ang puso? Blood, Kristiyano po ba kayo? Sabi mo? Opo. Bakit ganun? Basta na lang kayo maniniwala. Hindi. Hindi lahat ng legality may separation ng church and state. Andyan na yung aming darating na ano na darating na resolution na hanggang galing sa Court of Appeals. Nag-aantay na lang kami. Yes. Tapos gaganituhin nyo kami. Andyan ang resolution na andun na nakataas sa Court of Appeals. Tawagin nyo yung aming attorney. Kausapin po ninyo.
Sige po, may mas maganda kung
Hindi.
Tayo
Bago niyo po kami dalhin doon, kausapin, yun ang bilin niya sa amin.
Kung may attorney kayo, Pastor, kung may attorney kayo, doon tayo sa station.
Doon po, doon mas maganda po.
Hindi po, tawagin niyo po muna yung attorney namin na.
Kayo po ang tatawag nun.
Hindi po, dito kanina tinatawagan namin, ayaw nila. Tawagin siya ngayon. Tawagin siya ngayon. Kasi doon may intimidate niyo na ako. Opo.
Tawagan daw si attorney.
Tawagin ako, tawagin si attorney.
Kaya po, oo, tawagin mo na.
Semi, ay.
Oh, hindi, sir.
Tawagan daw muna siya.
68 years old.
Ano? Wag po natin ginagawa ang
68.
Ma'am Jean.
God, ha?
Hindi.
Ma'am Jean.
Kasi hindi ah.
Alam ng Panginoon yan.
Oo, mayroon akong privilege.
Ang pagpapakamatay, hindi ang kaloob ng Panginoon.
Hindi nga, paano? Kukunin niyo kung wala akong kasalanan.
Tatandaan niyo yan. Kasalanan ang pagpapakamatay.
Hindi nga, kukunin, hindi ah.
Tatandaan niyo.
Ang daming sacrifice.
Pastor kayo, alam niyo yan.
Ang daming sacrifice sa Bible from the beginning.
Yes!
They were able to turn, they were burn into oil, and also they were, yes.
Yes! We believe in you, Pastor. We believe in you.
So kung kaya nila, kung kaya nila, life is the same yesterday, today, and forever.
But meron tayong batas, ha? Yes!
And God is the same yesterday, today, and forever.
Yes! Amen. Amen, Pastor. Naniniwala kami dyan.
So, kayo po.
Pero, Pastor, may legality po tayo sa lupa.
Opo, kaya lang po, Sir Oliver, asaan ang muna?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Dapat ganun po ang, kayo po, pulis kayo.
Opo.
Hindi po kayo pwedeng makapagkuha ng tao ng walang warrant of arrest. Tapos i-arestuhin nyo kami, wala kayong warrant of arrest, wala po kayong papel. Paano po yun?
Hindi po kailangan ng warrant of arrest, Pastor.
Naniniwala ka lang pa sa turo-turo? Hindi po. Hindi po.
Hindi po kailangan ng warrant of arrest.
Hindi po.
Meron po kasi kayong complaint eh.
Merong complaint. Hindi naman
Opo.
Di ba i-akyat sir?
basta ano na lang po. Basta, basta, basta. Hindi po.
Ayun na po kayo, Pastor.
Chief, you are a Christian. Sabi mo, you obey the law. And you are our peacemaker. Tapos ngayon lulusubin niyo ako rito. Sabi mo doon kanina, palalabasin niyo.
Jay.
Tapos yung bala, kukunin mo.
Jay.
You lied.
Hindi, mayroon kong complainant kasi.
Kahit na, dapat hindi ka nagsinungaling.
Kuhanin mo nga yung mga gamit namin, yung bag namin, mga cellphone, iPad.
Kung may complainant, dapat mayroon kang, hindi po, answer. Hindi po, hindi po, Chief.
Ando sa kwarto.
Hindi po, hindi.
Basta kuhanin mo.
At 68 years old, sige po.
Dinadampas kami ng pulis.
Patayin niyo ako rito. I can die here.
Hindi, kasalanan
Ano?
No, if there's no one died here in this earth, I can
pumatay.
No na, no na.
die here.
Sige na, sir. Sige.
Ha?
No, no, hindi, hindi.
Oo, nasa kwarto lahat. Yung bag, yung pera namin, yung
Si Mrs. Chief, puntahan mo muna si Mrs.
Okay na, sir.
bag namin, yung
Hindi,
Okay na po, okay na po.
pakikuha.
hindi. Hindi ko siya nakikita pa.
Napaliwanagan na po siya ng ayos.
Nandun na.
Oo, nasa loob.
Hindi.
Dali. Kunin mo na.
Hindi ko siya nakikita.
Sige na.
Hindi.
Lahat ng gamit. Bilisan mo, pumunta ka na dito.
Hindi, Brad. Patayin niyo ako dito.
Ano mo na?
Hindi.
Tawagin mo, dali natin.
Hindi.
Sama tayo.
Ah, hindi.
Sige na. Ikaw na, ikaw na.
Sige na.
Hindi.
Sige na, Pastor.
Hindi. Hindi. Hindi, Chief.
Para naman kayo nag-iisip, bata niyan, Pastor.
Paakyatin niyo muna dito si Mrs. At 68 years old. Tapos ngayon niyo ako.
Ayun po, sa baba.
Sa baba nga, sasama niya.
Nandiyan siya. Tumayo ka, tingnan mo. Tumayo.
Tumayo ka, nakikita ko. Ayun.
Ma'am, tawagin mo muna si Atty., ma'am. Ando sa cellphone ko, ma'am. Tawagin niyo muna si Atty.
Yan po.
O sige, doon na lang sa station, sumunod.
Hindi po, Chief. Wala kaming written.
Tawagan na po si attorney.
Wala kaming written, Chief.
Ah, tawagan niyo po, tawagan niyo po.
Wala kaming written.
Wait lang po.
Wala kaming written. Hindi, wala kaming written pa, Brad. Oliver, wala kaming written, Brad.
Bubuhatin po kayo.
Hindi, wala kaming written, Brad.
Sige na, kuya.
Wala kaming written.
Sige na, kuya, sige na.
Wala kami.
Hindi, wag, sir. Don't move. Don't buhatin sa ano.
Wala kami written.
Wala sa paa.
Wala kami written. Wala kami written, Brad.
Sa baywang, sa
Brad, wala kami written.
Balik ka.
Brad, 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 wala. Brad, wala kami written. Uy, wala kami written, Brad. Wala kami.
Huwag sa paa.
Brad, wala kami written. Brad, wala kami written.
Tayo.
Hindi. Wala kami written.
Sige na, kuya, para...
Hindi. Huwag natin siya. Hindi. Patayin ako dito, Brad. Brad Oliver, isama ka.
Yes, sir.
Brad, pati.
Sir.
Brad, Brad, wala.
Sir, tumayo ka na, sir. Hindi pwede. Kaya naman ano,
Chip! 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 Excuse me, Chip!
Sir Joe. Sir, saglit lang.
Patayuin mo na lang, patayuin.
Sir Joe.
Tumayo ka na lang, hindi ka naman.
Sama. Sir, no, sir.
No.
Bitawan niyo na. Bitawan
Bitawan niyo, sir. Bitawan niyo. Bitawan.
Sir, Sasama na ako, sir.
Bitawan, bitawan.
Sasama na ako.
Sir.
Sama tayo. Enough na kasi Hindi matatapos
Sir, enough na, sir. Hindi siya guilty. For what? Okay?
Sir.
Alam niyo po, may rights po lahat tayo, okay?
Halika, sir.
Pakiusap lang po.
Saglit lang.
At para mapan tayo.
Kung pwede, walang pwersahan kasi
Sige.
Ayan.
Kaya nga yung sinasabihan namin, sir.
sinasabi niyo warrantless arrest po, di ba? Naunawaan po namin warrantless arrest dahil sinabi niyo nga po continuing crime, illegal detention, pero wala po kabuluhan, walang kaanoan po yun, katotohanan. Okay, kaya sana po, wag po tayo umabot sa ganito.
Sige, sir.
Okay, relax lang.
Ako na mag-secure sa'yo, sir.
Chief, sir, ayan, sir, sasama rin ako, sir.
Secure sa'yo. Sige na, sige na.
Relax ka lang, sir.
Sige na, sige na.
Sasama na kita. Kasama naman din ako sa kwan daw.
Sige na, sir. Sige na. Sige na. Hindi ka maano doon, hindi ka masasaktan doon.
Na, kasi, kwan eh. Kung may plano ang Panginoon sa church nito,
Panginoon na bahala kung
Water.
Gusto mo water?
It's ready to die for the Lord.
Kasi hindi naman mananay kasamaan eh.
Drink water.
Alam po natin na
I have nothing to lose.
No, it's okay.
I can only lose my life. He who dieth, dieth in vain.
No,
Sir, pakikuha nga yung mga gamit namin dun, sir. Yung mga gamit namin doon. Kasi may mga security na eh.
Hindi, wala problema. Kung may gusto ko yung kuhanin na gamit, pwede naman namin kayo.
Pero sir, bakit ba kailangan namin kunin? Eh, dito naman sa church.
Earlier than my
Papalisin na kami dito.
Alam ko sir, naiintindihan nila But
Ito, sir. Ito ang alam niyo.
But when the time I was
we need to explain them right
Nila yung law, sir.
When the time I was born again.
Sir, saglit lang.
Sir, halika na, sir. Drink water.
Ayun na, sasamahan ka.
Oliver, Brad, Christian ka.
Halika na.
Sabi mo Christian ka, Brad. Brad, dapat you do understand the heart of a fellow Christian. If they die, let them die to the Lord. Sinong malulus ko? My wife, no. My children, no. I only lose my life physically, but I will gain Christ.
It's nothing.
Sir, si Lord.
Nothing in this life. The power will rise to the power. It doesn't matter. All this here will come to pass. Will come to pass. Alam ni Sir yan, born again.
Yes, sir.
Andun yan kay ano, kay Pastora Hill.
Sir, tara, sir. Samahan kita, sir. Dalawa naman pa, sir.
Sige na, sir. Sige na, sir.
Let's go, sir.
Asan muna si Susan?
Tara, sir.
Asan muna si Susan?
Ma'am Susan, pakikuha na.
Andun sa baba, sa bintana.
Pakitin mo muna si Susan.
Sir, nasa baba po si Ma'am
Pakipakit
Pakitin mo muna.
Nakaupo lang si
Puntahan na lang natin, sir.
Puntahan na lang natin.
Puntahan na lang natin, sir. Sige na, sir. Sige na.
Life here on earth is nothing compared to the life in heaven.
Sige na, sir.
Pwede po ba, sir, hindi po siya yung mag-handle? Kasi kanina pa po nape-pressure dito.
Yes, sir.
Hindi, it's okay. Okay yung si Chief Oliver. Ayan ko natin.
Kanina pa po kasi siya eh.
Ano yan? Sir.
But it's okay.
Sir, nag-usap na tayo nito eh dati. Ayos yung usapan natin.
No, Chief, it should be always written. Naniwala kami kanina. Because we don't like you to be offended. Nakiusap kayo sa amin din.
Boss niya natin ito, sir.
Brad,
Tara na, sir. Para makakuha na, sir.
Brad, saglit. I just want to make it clear to them. I just want to make it clear to them.
Sige na, sir. Sige na, sir.
A Christian is willing to die pagka itong ganito, they only hear the strength, the strong.
Sir, please, kami na lang magbababa. Kami na lang magbababa, sir. Sige. Sir, kaya natin ito, sir.
Ah, sir, it's okay.
Ang katotohanan magbababa.
It's okay.
Sabi ng Panginoon, the Lord shall fight for us. No, sir. No.
It's okay.
Halika, sir, para makakuha na, sir. Para
The Lord, the Lord. Para malaman nila na hindi lahat ng strength, lahat ng strong will rise. Ang sabi ng Panginoon, and I will confound the wise, and I will and make the small rise.
Sir, hindi pa
Sir, Sabi ng Bible, sir, si Paul and Silas nakulong.
Ang sabi ng Panginoon.
Pero nag-produce pa rin sila sa Panginoon.
But they are different one. They were different. Ito wala silang papel. Tapos they will, naniwala tayo sa kanila, but they lied.
Kaya natin ito, sir. Panginoon yung bahala, sir. Mapapasa kanya man itong simbahan na to. Bahala na yung Panginoon sa kanya. Tara, sir.
Sir, si Ma'am Josaphat, sir. Sabi.
Mami,
Tara, sir. Let's go.
Come. Come.
Ito po, ang aming estudyante. Umiiyak.
I can preach if I still live, I can preach on Sunday. If not, someone will preach. Either si Brother Oliver, either si Brother Oliver. If not, the Lord will visit him.
Okay. Sir, tara, sir.
O kaya si Chief, ano.
Halika, sir. Sasamahan kita doon sa...
Tayo na, sir. Tayo.
Okay na. Mami, ano ba? Let's take. I will just...
Sabi ko, if I cannot preach this Sunday, asan si Chief? If I cannot preach this Sunday, either if Brother Oliver o si Chief, si CPO, pwede sila mag-preach in behalf of me. It doesn't matter. It's only one life. It's only one life of all the whole of us. It's only one life. Doon daan-daan, libo-libo noon ang namamatay. Ngayon ako lang. My wife will not care, though he loves me. Though he loves me.
Oo. Sige, sir. Tara na, para makakuha na nila, sir. Maapan. Tayo.
Now, I will let them hear na hindi lahat ng strong, it all prosper. I can die. Brad, don't worry. I can die here, Brad. But don't burn me because it's not in the Bible. I have nothing to lose. I have nothing to lose. I have nothing to lose. So Oliver, you can preach on Sunday, sir, if I die. For sir. It's not all strong prosper. Ang sabi ng Panginoon, he who humbles, sabi ng Panginoon, I will rise him up. But he, sabi niya, who rise up, who will be put down. You can kill me here.
Hindi ko nakaano, sir.
You can kill me here. You can kill me here.
Ah, sa'yo pala yan, sir.
You can kill me.
Sa'yo yan.
Actually, you can give me a gun with one bullet and hold my hand. I can pinpoint my gun in her. No!